Palapit na ang huling semester para sa mga elective class. Bago pa man sila makapagsimula ng totoong pag-aaral, sinasamantala ng mga medical student ang huling pagkakataon nilang magpakasaya, uminom, lumalabas kasama ang mga kaibigan, nagta-travel, nakikipag-date, pero sa nakakatawang paraan, nanatili akong nakatuon sa proyekto ng MindBio. Nang malapit nang matapos ang bakasyon, nakita ko na ang finish line ng Project R184. Pinasalamatan ngayon ng boss ang ating bida sa kanyang mga ginawa para sa proyekto. Sinabihan lang siya ng ating bida na hindi naman ito ganoon kalaki. Pagpapamilit ng boss na hindi, kung hindi dahil sa'yo, matagal nang bumagsak ang kumpanya natin. Maraming salamat. Iniisip ngayon ng ating bida na kahit wala ako, sa tingin ko ay lalago rin ang MindBio sa loob ng 1 o 2 taon. Pakiramdam ko kinuha ko lahat ng credits para sa sarili ko, eh pera lang naman talaga ang habol ko dito. Habang abala sa pag-iisip ang ating bida, iniisip naman ng boss niya na may karapatan siyang maging arogante. Pero sa kabutihang palad, disiplinado rin ang ugali niya, katulad ng talino niya. Sinasabi ngayon ng ating bida sa kanyang boss na ang pag-graft ng mga antibody sa immunochromatography analysis procedure ay naging epektibo, kaya naniniwala akong kaunting adjustments na lang ang kailangan nating gawin. Tinanong ngayon ng boss ang ating bida na tama, pero magsisimula ka na rin sa mga major class mo. Sa tingin mo ba ay magagawa mo pa ring tumulong sa amin sa proyekto? Napaisip naman ang ating bida sa tinanong ng kanyang boss na sa totoo lang. Pagdating sa pag-aaral, kahit magpuyat ako buong gabi, kulang pa rin. Pagkatapos niyang mag-isip, sinabi niya sa kanyang boss na sa totoo lang, kapag nagsimula na ang mga major class ko, hindi ko na siguro magagawang tumulong pa. Kinalungkot naman ng boss niya ang kanyang sinabi at sinabi sa ating bida na ganoon ba? Naiintindihan ko, pero ang totoong project manager ng R184 ay ikaw. Iniisip ngayon ng ating bida na habang tinitignan ang nakakalungkot na ekspresyon sa mukha ng kanyang boss na nalulungkot ako para sa kanya. Pero kahit na nag-aral ako dati sa larangan ng medisina, hindi ko matitiyak kung anong klaseng grado ang makukuha ko. Pagkatapos ng ating bida mag-isip na pagpasyahan niya na gagawin ko, pero tatapusin ko muna lahat ng mahalagang bahagi bago matapos ang bakasyon, para walang magiging problema sa pagpapatuloy, kahit wala ako. Tinanong naman ng boss sa ating bida na kaya mo ba yan gawin? Iniisip ngayon ng ating bida na mayroon akong mga isang buwan na lang bago matapos ang bakasyon. Pagkatapos niyang mag-isip, sinagot niya ang kanyang boss na halos wala na tayong oras, pero sa tingin ko posible pa rin. Kinatuwa naman ito ng kanyang boss at masayang iniisip na napakasipag na estudyante, ngunit ang iniisip lang ng ating bida ay pera. Pagkatapos ng bakasyon, bandang kalagitnaan ng Pebrero, nagsimula na kami sa aming lecture sa osteology, isang linggo bago magsimula ang pasukan.
Madalas itong itinuturing na tunay na simula ng pag-aaral sa medisina. Pinag-uusapan ngayon ng mga estudyante na nako, ang lamig naman, mahirap siguro ang osteology, di ba? Sinabi lang ng kanyang kausap sa kanya na kung hindi mo matatandaan lahat, hindi ka pa nila papakainin o papayag ang matulog. Tanong naman ng isa na paano mo nagagawa na matandaan lahat na yun sa loob lang ng 2 araw. Naisip naman ng isa na kaya pala pinipilit nila tayong gawin ang camp na ito bago magsimula ang klase. Maya-maya lang sinabi ng kanilang facilitator na malapit na tayong umalis, nandito na ba ang lahat? Narinig ni Lee Haemi na nagsalita si Lee Sangmin na nandito na ang lahat. Maliban kay Jin Hyun, abala ba siya sa mga personal niyang bagay? Nag-aalalang sinabi ni Lee Haemi kay Lee Sangmin na paano makakasurvive si Jin Hyun kung palalampasin niya ang osteology. Ito pa naman ang pundasyon ng pag-aaral sa medisina. Sumang-ayon naman si Lee Sangmin sa kanya at sinabi na tama, kung hindi niya ito alam, hindi niya magagawa ang anatomy. Hindi lang basta-basta pag-aaral ng mga buto ito, natutunan mo rin dito ang mga pangunahing termino at mga proseso kaya hindi mo pwedeng palampasin. Sinasabi ni Lee Haemi na habang tinatawagan ng ating bida na ano ba ang gagawin niya habang nilalampasan ang osteology. Sinagot naman ng ating bida ang tawag ni Lee Haemi at sinabi na hello. Agad na sinermonan ni Lee Haemi ang ating bida at sinabi na ikaw, Kim Jin Hyun, talaga bang hindi ka darating? Sinagot lang siya ng ating bida na hindi pa tapos ang proyekto na pinagtatrabahuhan ko kaya hindi ako makakapunta. Hindi naman kasi yan mandatory. Ngunit patuloy pa din sa pagsesermon si Lee Haemi sa ating bida na kahit hindi, sino ba naman ang nagpapalampas ng osteology? Nagpasalamat na lang ang ating bida at sinabi na salamat sa pag-aalala, pero pasensya na. Malapit na itong matapos, kaya susubukan kong dumalo kahit mahuli ako. Magsasalita pa sana si Lee Haemi ngunit agad na pinatay ng ating bida ang kanyang telepono. Ito naman ay kinainis ni Lee Haemi at sinigaw na ano ba talaga ang ginagawa niya? Habang inis na inis si Lee Haemi sinabi ni Kang Min sa kanya na mukhang nandito na ang lahat. Kaya umalis na tayo, Haemi. Dahil top rank naman siya sa buong bansa, bahala na siyang alagaan ang sarili niya. Sumang-ayon naman si Lee Sang-min sa sinabi ni Kang Min at sinabi na tama. Hindi na tayo pwedeng maghintay pa, kaya mauna na tayo. Tatawagan ko na lang si Jin Hyun mamaya, ako na ang bahala. Kahit kinakausap nila si Haemi hindi sila naririnig nito dahil abala itong iniisip na ang tanga naman nito. Paano kung bumagsak siya at kailangan pang ulitin ang mga klase? Lahat nagsusumikap pagdating sa major subjects. Kaya ang dali talagang maiwan. Inaaya na ni Kang Min si Haemi na umalis at iniisip na kahit pa ikaw ang top rank sa buong bansa, iba ang pag-aaral sa medisina.
Pero sa huli, sa loob ng 3 araw ng lecture sa osteology, hindi talaga nagpakita si Jin Hyun. Sinasabi ngayon ng mga estudyante pagkatapos nila umattend sa lecture ng osteology na sobrang grabe nun. Para bang naabuso ang utak ko sa dami ng impormasyong pumasok. Ang dami naming natutunan dahil 2 gabi kaming nagpuyat. Pinag-uusapan ngayon ng mga estudyante ang ating bida at sinabi na pero kung wala siya sa klaseng to, sa tingin mo makakahabol pa siya sa susunod? Si Kim Jin Hyun, ba, ano ba talaga ang balak niyang gawin? Talagang ginagawa lang niya kung anong gusto niya, ano? Si Lee Hae-mi naman na tahimik lang nakikinig sa kanila determinadong iniisip na Kim Jin Hyun, hahanapin talaga kita. Kahit sa pilitan pa kitang turuan, gagawin ko. Ngumingiting tinanong ni Kang Min ang kanyang nakasalamin na kaibigan na si Kim Jin Hyun, hindi talaga siya dumating, di ba? Sinagot siya ng kanyang kaibigan na tama, siguradong baliw na yon. Akala siguro niya pareho lang ang university level sa SAT o kung anuman. Nakakatawa talaga pag bumagsak siya. Napansin ni Kang Min si Lee Sang-min sa gilid ng bus at inilapitan niya ito at tinanong na Lee Sang-min, naging maayos ba ang pag-aaral mo sa osteology? Sinagot siya ni Lee Sang-min na ayos lang, ganoon pa rin gaya ng dati. Iniisip ngayon ni Kang Min na well, isang tao tulad niya ang karapat-dapat tawaging karibal ko, hindi yung karaniwang tao na yon. Ang pamilya niya ay kahanga-hanga, at siya rin ang kapatid ni Lee Hae-mi. Sinabi ni Kang Min kay Lee Sang-min na hindi ako magpapatalo sa major classes. Gawin natin ito ng mahusay. Sinagot lang siya ni Lee Sang-min na sige. Good luck. Pero, si Jin Hyun noong panahong yun ay tinatapos pa ang proyekto. At sinasabi pa niya na hindi rin ako nakapunta sa huli. Tinanong ng boss ang ating bida na ayos lang ba sa'yo na palampasin ang osteology. Sinagot siya ng ating bida sa matamlay niyang boses na magiging okay lang ako. Napansin ng boss na mukhang matamlay ang ating bida at sinabi na I'm so sorry. Napansin naman ito ng ating bida at iniba niya agad ang kanyang boses at sinabi na mas mahalaga sa akin ang pagtapos sa kontratang proyekto kaysa sa personal kong pinansyal, I mean sa aking pag-aaral. Iniisip ngayon ng ating bida na alam kong mahalagang foundational class ito, pero sa madaling sabi, alam ko na ito, at hindi naman mandatory. Matatapos na rin ang lahat na ito sa loob ng ilang araw, pati ang stock ko. Tinanong ng boss ang ating bida na Mr. Jin Hyun, pwede ba tayong mag-usap ng pribado kahit sandali lang? Pwede ka bang pumunta sa opisina ko saglit? Sinagot naman siya ng ating bida na yes, sir. Pinagtimpla ng boss ang ating bida at tinanong ng ating bida na ano po ba ang gusto niyong pag-usapan? Sinagot siya ng kanyang boss na may gusto sana akong itanong sa'yo. Maari bang, pagkatapos mong magtapos sa unibersidad, interesado ka bang magtrabaho para sa MindBio? Kahit na hindi pa ganoon kalaki ang MindBio ngayon, napakalaki ng potensyal ng paglago natin. Sa hinaharap, walang duda, itataguyod ko ang kumpanyang ito bilang isa sa pinakamahusay na bio company sa buong bansa.
Kaya gusto mo bang tahakin ang parehong landas kasama namin? Maglaan ka ng oras para pag-isipan ito. Ibibigay ko sa iyo ang pinakamagandang posibleng alok. Hindi makapagsalita ang ating bida sa alok ng kanyang boss at iniisip na hindi karaniwan ang pumasok sa isang kumpanya pagkatapos magtapos sa medical school. Pero ang Mine Bio, kahit isa pa lang itong maliit na venture ngayon, sa loob ng ilang taon ay magiging nangungunang biotech company sa bansa. Kung makakakuha ako ng posisyon sa antas ng executive sa hinaharap, tiyak na hindi masamang alok ito.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。